Five charge first answer right po. Thank you.
Thank you.
Hi po, good afternoon. thirty-four H, second answer right po. Hi, good afternoon.
Ang laki nga, no?
Second answer
Buti na tignan mo. Sabi ko sa'yo tatluhan. Hindi ako nakakita sa'yo.
First answer right.
Sige, sis.
First
Ito na lang tayo.
Hi, good afternoon.
Careful po ha.
J, second aisle, third right.
Nasa unahan ako ng upuan. Kaya ang daming bakante. Ang laki ng eroplano, nine-seater. Sabi ko dun sa flight attendant kung pwede ako lumipat kasi wala namang ga- kasinong umupo. Sabi niya, sa area lang daw pwede dito. Dito lang sa area namin pwede lumipat. Eh, nagsarado na ng pinto. Kaya lumipat ako dito sa may bintana. Ang saya. Bye-bye, Hong Kong. Ah, shit. Ah. Ah, lipad na kami. Ah, oh.
Ang usok ko. Ay, ang foggy. Ay, ang ulap. Ay, nabalot na kami ng ulap. Ayan. Oh, diba? Ito pa. Ay, siya. Shocking.
Manila na. Manila na. Thank you, Lord. Kalapag kami ng maayos. Thank you, Lord. Thank you.
Kong and Manila, Philippines. The ground temperature is at thirty-five degrees Celsius.
Pacific, please proceed to the transfer desk located at the arrival hall. For passengers with onward domestic flights on Cebu Pacific.
Ah, ang galing pagbaba namin dito sa may immigration. May palibre. May palibre ang Cebu Pacific. Ayun o, kumuha ka doon. Libre. Eto ang libre dahil kami ay ano, dahil kami ay late. So ayan, maghihintay na tayo ng ating baggage dito sa five J eleven. May palibreng snack at tubig. O, di ba? O, di ba? Ang ganda. May monitor na ngayon. Kung paano nila, ano, ganda na ngayon, may monitor na kung paano nila i-handle ang aming mga luggage. Para hindi masira. O, di ba? Ito maganda, di ba?
Oo.
Nakikita natin yung luggage natin. So, hindi na nila hinahagis, oh.
Hindi naman na nila hinahagis.
So, walang masisira dyan ngayon. O, ayan, oh. Ina-unload nila, oh. O, di ba? Perfect, ah. Sobrang ganda ngayon. O, di ba? Ang galing-galing naman, nakakatuwa. O, ina-unload nila ni na kuya, oh. So, makikita natin kung gaano nila inaalagaan ang ating luggage.